Tol, ang daming hindi naiintindihan yan eh, yung itsura mo.
Di ba?
Ang laki-laki talaga niyang bagay. Kasi isipin mo, halimbawa, pag may gusto ka, nakita ka na ng tao na tinropa mo siya dahil sa itsura lang niya.
Kaya nga. Oo ah.
Di ba madalas nga ganun, na gusto mo siyang maging tropa kasi ang angas ng itsura niya eh.
Oo. Oo.
Parang ang ganda ng forma nito, parang kakaiba siya dito. So lahat tuloy ng tao na humaling na gusto siyang kaibiganin kasi maganda yung itsura niya.
Totoo yan, tol. Una kong nalaman yan, bata pa lang ako, una kong natutunan yan. Nung lumipat sa amin si Tupac. Tupac Sorrento ah.
Okay.
Si Tupac lang yung, galing Pasig kasi yung si Tupac eh. Tapos, lumipat siya ng Sorrento, naka, ano siya, ano yun? One size.
Oo.
Oh, fitted cap. O yun, mga nakaganyan jersey na siya, ganyan, pang baseball jersey.
Fitted caps.
Ano, siya yung nagdala doon na kahit nakatambay, maporma ba?
Amboy look.
Maporma, oh. Kasi ang dating ang Sorrento na normal lang, walang t-shirt, di ba?
Wala, oo.
Kahit ano lang, walang fashion. Bilang dumating si Tupac na ganun forma. Tapos kaya madali siya natanggap dun sa streets.